na taning da mo talaga si ano ka ang bango pa tayo ka muna sita Hmm, nice watch. Salamat. By the way, ako nga pala si Angelica. Steven. And available ako later. Available? Yes. Alam mo, minsan lang ako lumalapit sa lalaki. Lumalapit lang ako kapag type ko at mayaman. Maswerte ka nga eh. Bukod na sa may pangbayad ka later. Mukhang Maganda pa yung performance, eh. Ano ba pala yung trabaho mo? Baka kasi wala kang pumbayad, e. Eh. E eh, di mas mabuti nang maghanap na lang ako ng iba. Ah, uh, hindi, hindi, Ah, uh, ano? Businessman ako. Wow! Really? Uh. So, marami ka palang negosyo? Well, halata naman. So, ano? karena Well... ay eh, mana, sige. Ah, mana, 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 na <sighs> kagandang babae mana, mana, harap ko? Oh, ang bango pa. Tayo ka muna. Kita. Oh! Gising ka na pala. Ito. Binilan kita ng pagkain. Kain ka muna. Nagabala ka pa? Okay na naman sa akin. Bayaran mo lang ako. Babayaran naman kita. Pero kumain ka muna. Mahirap na. Tinagod pa naman kita kagabi. Sige na nga. Sabi mo yan eh. Salamat ha. Paul. Well, oh, eh. Okay. okay lang. Basta ka. Okay lang. So, pag-usapan natin yung plano. Nga pala. Uy. Uh. Yan ang paunang bayad. Pag napaibig o napasagot mo na siya, sa ako na ibibigay sa iyo yung full payment. Nice. Okay to, pre. Salamat dito, ha. Kailangan na kailangan ko pa naman ito ngayon. Siyempre naman, tol. Basta ang goal natin dito, masaktan mo ang babaeng yan. Gusto ko, pag napaibig mo siya, iinsultuhin mo siya, iparamdam mo sa kanya kung gaano siya kawalang kwentang bayarang babae. Wala pala, pre. Bakit gusto mo siyang masaktan? Parang mabait naman yan, ha. <laughs> mabait? Gusto ko lang naman ibigay sa kanya, ang sakit na binigay niya sa akin. Mga pera yun eh. Piniraan ako pinaasa. Yan mo. Tuloy lang natin tong plano natin. Pagpatuloy mo lang yung pagpapanggap mo at ako nang bahala sa gamot ng nanay mong may sakit. Ayos ba yan? Maraming salamat, pre. Maasaan mo ako. Sige. Parang masaya ka sa pinagagawa mo dyan eh. Sabi so, tayo. Sobrang naulog na talaga ako sa'yo. Ah, Huwag na tayo. Alam mo, simula nung nagkakilala tayo, naging masaya ako. Bakit? Hindi ka ba masaya? Hindi eh. Alam mo naman na, ah. bayarang babae lang ako. Madalasan nga, hindi ako nakakatanggap ng respeto. Pero, ikaw, iba ka. Paano iba ako? Eh, simpleng tao lang naman ako. Na may pera. Alam ko naman na, eh. no? Businessman ka nga, di ba? <laughs> Pero, seryoso. Simulan na kasama tayo. Sa'yo ko lang naramdaman niyo, inalagaan ako ng tama. Yung re-respetuin ako. Ewan ko nga kung sa tuwing magkasama tayo, nakakalimutan ko na ang dumidumi -dumi ko. <sighs> hindi, Angel. Hindi ka madumi. Alam mo eh kung ano yung madumi? Yung mga utak ng tao na walang ginawa kundi isgan ka at ang um, trabaho mo. So, hindi ka nadudumihan sa akin? Hindi, Angel. Wala kasi sa body counts kung halaga ng isang babae. Kahit ano ka pa, o anong trabaho mo? Wala akong karapatan na misgahan ka. Salamat, Ang. Ah. Alam mo, gusto kita. Mahal kita. At hindi yan magbabago. Salamat, Steven. Ah. Mahalin kita, Steven. <laughs> Talaga. Minahal ka niya? <laughs> oh, pre. Kita mo, pakitaan mo lang na mayaman ka, mamahalin ka kagad. Ibang klaseng babae. <laughs> Nga pala, tol. Ito yung full payment ko sa'yo. Uy, maraming salamat, pre. Walang problema. Alam mo, dahil mabilis mong napaibig si Angelica, dadagdagan pa yung bayad ko sa'yo. Napakaswerte ko naman sa'yo. Kawawang Angelica. Di niya alam na ang lalaking nagpapakita sa kanya ng kabutihan, puno din pala ng kalukuhan. <laughs> well, sa bagay, bayaran eh. Huwag na siya mag-expect na may magseseryoso sa kanya. ya mo na yan. Angelica! Sandali! Ang kapal din naman ng pagbumukha mo. Matapos mong iparamdam sa akin lahat-lahat. Tapos ano? Maririnig ko lang na pinag ka lang para gawin sa akin lahat yun? Ay, sama mo, Steven! Magpapaliwanag ako sa iyo, Angelica. Bakit mo pa magpapaliwanag? itapos e, na din yung obligasyon mo sa kanya. Hello, Angelica. Kamusta? Surprise? Ano? Masakit ba? Tumigil ka na, pre. Sa totoo lang, pinatawag na naman kita, hindi dahil gusto kong pera mo eh. Kundi, gusto kong sabihin sa'yo na ipatigil na natin tong deal natin. Mali ko na si Angelica, pre. kasi kahit sa maikling oras lang ng pagsasama namin, Naulog na ako sa kanya. Seryoso ka ba? Iba niya ng babae, ano? Oh? Marami ng lalaking nakahawak sa kanya. Ano mo ba nakikita? Wala akong pakialam. Kasi simula ngayon, hindi na siya magtatrabaho sa bar. At ako ang gagawa nun para sa kanya. At Angelica, pasensya na kung nagsinungaling ako. Wala na kasi akong choice eh. araw kasi nang nagkasakit si nanay, dun pumasok si Michael sa akin para humingi ng pabor. So, totoong wala kang business? O ay kung ganun, ano ka? Hindi. Lahat ng pinakita ko siyo. lahat ng nararamdaman ko sa iyo, totoo yun At totoong mahal na mahal kita, Angelica. Mahal mo ako? Eh, ang dumi-dumi ko ng babae. Madami ng lalaking gumalang sa akin. Sigurado ako wala ng lalaking gustong mahalin ako kasi isa lang akong babaeng bayaran. Di totoo yan. Kasi handa ako. Handa akong mahalin ka. At patunayan sa iyo na kamahal-mahal ka. Hindi ka nandidili sa akin. Hindi, Angelica. Wala naman akong pakialam kung ano ka eh. Ang mahalaga kung sino ka. At hinili kong malin ka. Tanggap ko lahat ng imperfections mo. Even your past. Kaya sana bigyan mo ako ng pagkakataon na iligtas ka sa madilim mong mundo. Mahal din naman kita, Steven, eh. Wala akong pake kung sino ka man o ano ka man. Basta alam ko, ikaw lang yung nag-iisang nagpaparamdam sa akin ng ganito. Mahal talaga kita. Tinyemas! Hmm? Magsama kayo dyan! <laughs> <laughs> Ayan mo rin.